Hello guys, good morning. Isang panibagong araw naman tayo ngayon, mga kalalabs, mga ka-OFW ko dyan. Pupunta tayo ng post office. Mag-ano tayo ng pera sa mahal natin sa buhay. Tapos, yun lang guys. <laughs> Walang ganap. Pupunta ako ng post office. Maghuhulog ako ng pera. Ayun guys, samahan niyo ako. Punta tayo post office. Hindi tayo makaano guys, makapasok sa loob pag hindi tayo nagmamas-mas tayo. Okay guys. Ayun na guys, pupunta na tayo guys. Magbabike tayo guys kasi malayo-layo kunti. Oh, natumba pa. Patay. Madidisgrasya tayo nito. So ayun guys, pupunta na tayo guys. Palaging natutumba yung ano ko guys, camera ko. <laughs> Oh my goodness. Vlog vlog pa more. Iwan ko lang muna saglit yung alaga ko guys, kasi maghuhulog ako ng pera. Kaya dalian natin ang pagpadyak. Tanghaling tapat guys. Mainit na siya. Pa-summer na ngayon sa Taiwan guys. Hindi na masyadong maginaw. Ay, nakakapagod magpadyak. Lalo na pag, ano guys, pataas. Pataas kasi papuntang post office guys. Pero pag uwi ko, maganda na. Maganda na yun. Pwede nang hindi ako magpadyak. Ang init. Ang init sa labas guys. Hindi pa ako nakapag-gloves. Yung kamay ko na ano sa init.
Anong nangyari? Nagpipicture sila. Ay, kala ko nag-shooting-shooting. Oh my goodness. Ang <laughs> papuntang bundok guys yung pupuntahan ko. Hindi na ako makabadyak ng ano, mabilis. Kasi bakilid. Oh my goodness. Lalong <laughs> lumalaki yung butas ng ilong ko guys. Pero malapit-lapit na tayo guys. Lapit-lapit na. Pero yung hininga ko guys. Maganda na pag-uwi ko guys kasi pwede nang hindi ako magpadyak. Oh my God. Bilis-bilisan ko lang kasi yung alaga ko lang yung nasa bahay. Walang nagbabantay. Baka pagdating natin guys, pagbalik natin, lumayas na yung alaga natin. Oh my God. Madali lang ako guys kasi nag-fill up na. Nag-fill up ako ng form. Tapos na akong nag-fill up ng form guys. Kukuha na lang ako ng number pag dating ko doon, tapos pipila ako. Hirap. Pero maganda to guys, magbabike ka kasi exercise na rin. Kasi kung nasa bahay ka lang, palagi lang humihiga, tatayo, uupo. Labas-labas din pag may time. Malapit na tayo guys. Nakikita ko na guys. Nakikita ko na. Nakikita ko na.
Nasa kabilang lane na tayo. Ito na siya guys. Sana walang tao. Pero sa tanghali guys, kunti lang talaga tao guys. Kasi kumakain yung ano. Ay, ang dami pa ng tao. Dito na tayo guys. Dito na tayo. Paano ba yan?
So, sasampa na tayo guys. Ito guys. Sasampa tayo sa kalabaw guys. Oh my God. <laughs> Sasakay ako guys. Para akong baliw dito. Ako lang mag-isa. Pag may nakakita sa akin, ano bang ginagawa mo? Ano bang ginagawa mo dyan? <laughs> Ang init. Ang init kaya guys. Parang naano yung puwit ko. Picture muna tayo. Paano ba mag-picture? Ang init kaya guys. Hindi ko makita-kita yung picture ko guys. Kung ano nang nangyari. <laughs> Oh my goodness. Okay guys. Bababa na tayo guys. Tingnan nyo guys. Patay tayo dito pag nahulog. Mabalian pa tayo. <laughs> Oh my goodness. Ito yung baby kalabaw guys. Oh. Ah, baby kalabaw. Oh my God. Ang baby kalabaw guys. Picture muna. Okay guys. Uwi na tayo guys. Umiiyak na yung alaga ko <laughs> ngayon. Sabi ko saglit lang ako. Ang init. Ang init talaga guys. Yung maganda dito guys. Oh, see? Oh, ang ganda ng paligid guys. Ang ganda ng paligid. Kasing ganda ko. <laughs> Charot. See, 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 see. So, uuwi na tayo. Uuwi na tayo guys. Ito na yung Mercedes-Benz ko. <laughs> Charot. Mercedes-Benz. Pinarking ko.
Ang init niya. Init talaga guys. <laughs> Ano ko lang muna yung kamera ko. Kasi para tumayo siya. Patayuin natin, patayuin natin para hindi matumba. So, ganyan. Paganyan, paganyan. Ay. Init guys. Tumba pa siya. Natumba pa siya. Oh. Tumba. Tumba talaga siya eh. Bakit ka naman natutumba ay? Ayan guys. Bakit ka naman matumba? Lapit na tayo sa bahay guys. Alauna na, sakto. Magpipiding ako sa alaga ko. Dito na ako guys. Dito na tayo. <laughs> Ang init. Pinawisan talaga ako guys. Natog yung tuhod ko guys, ano?
Nung sumampa ako sa ano, malaking kalabaw. Si, napakadulas guys. Muntikan na akong nadali dun. Ang init. Ang init. Ang init. Ang init talaga. Oh my goodness. Yung alaga ko. Yung alaga ko guys, pag umaga tulog, pag gabi, gising siya. Parang, tulog na tulog. Tulog na tulog siya. <sighs> My goodness.